Sir Doc Wakwak, ayan po siya. Nakahiga na lang po siya, hindi na po siya nakakatayo. Pinapakon po sa akin ng ano, hingi daw po ng tulong sa inyo. At para po mapuntahan niyo po siya rito sa amin. Taga Nagsabarang Pransa po kami.
Sariwakwakan na!
Magtatanong-tanong tayo guys kung nasaan yung bahay ni Kuya. Yung sinend sa akin. Tara, samahan niyo ako. Hindi ko alam kung saan kasi dito eh. Doon sa may ano po, yung dalawang bukong yon.
Oo, doon ka lang lulusot.
Malapit na po doon.
Oh, basta't nalampasan mo yung mga kaho- kahuyan na yan, bu- tapos mga bukid na naman, yung bahayan na susunod na doon, siya na yun.
Hmm. Okay, ito na tayo. Nag-jogging pants na ako kasi mga gadal ko. Sana walang ulag or ahas. Medyo malapit na. Mga tatlong pinitak na lang. Uy, kala ko ahas. Ah. Uy, ito, bakas. Tao po. Boss, pwede magtanong, boss? Bahay po ni Kuya Felix.
Ay, doon po, po sa baba.
Ay, malaki pa po.
Opo.
Saan po yung daan, boss?
Meron pong daan dyan sa gilid dyan, kuya. Doon po, sa, umikot na lang po sa kabilang bahay, oh.
Dito po.
Sa kabila.
Tapos po, doon pa po.
Dire-diretso na lang po sa bukid.
Thank you po.
Ah.
Boss, pwede magtanong? Saan po yung bahay ni Kuya Felix? Ta? Ah, sige po, thank you po. Baby. I'm your friend, baby. Ito ba? Ah, siya po yung ano?
Apo.
Maputik po ako eh. Dito lang po siguro ako.
Sige po, pwede. Tuloy po kayo.
<laughs>
Ano ba? Tuloy po kayo.
Tanggalin ko na lang po yung jogging pants ko.
Pagpasok ko nga ng bahay nila Kuya Felix ay agad na bumungad sa akin ang isang lalaking nakahiga. Nang makausap ko nga si Kuya Felix ay nalaman ko na naaksidente pala sila sa Isabela. Nabundol daw sila ng isang kotse at isa sa mga kasama niya ay namatay na. Napag-alaman ko nga din pala na halos hindi na daw makagalaw ang mga paa ni Kuya.
Sige kuya, hingi po tayong tulong. Ano pong gusto niyong sabihin sa ano, mga gustong tumulong po?
Salamat po sa tutulong.
Ah, sa mga gustong tumulong kami.
Ah,
Sana matulungan niyo ako.
sana matulungan niyo ako.
Kamo. Ah, di naman.
Plano po ang Diyos kuya.
Mm.